Sikat na bag of chips sa ibang lugar ngayon finally nasa Ugbo na.
Wow! Overloaded! Magkano naman pag ito yung pinili ko?
one forty-nine po. And then po sa nachos, ninety-nine pesos. Sa Mister Chips po, eighty-nine.
Wow! one forty-nine lang. Ang dami.
Nandito kami ngayon sa may street food night market Ugbo, Tondo, at habang naglalakad-lakad nga may napansin kaming bago dito.
Hi!
Hello po.
Ano po itong mga paninda nila?
Meron po tayong ditong chips. Tapos ito po yung mga toppings. May pork po, may mga veggies po, at may cheese sauce, mayo, and cheese po. Shredded cheese.
Ah, okay. Ah, pork itong gamit nyo.
Opo.
Magkano naman pag ito yung pinili ko?
one forty-nine po. And then po sa nachos, ninety-nine pesos. Sa Mister Chips po, eighty-nine.
Paano naman dito sa Doritos? Magkano?
Ganun lang din po. Same lang po sa pick. one forty-nine lang.
Ah, one forty-nine.
Opo.
Okay. Gano'n na po kayo katagal dito?
Actually, kaka-start pa lang po, week ago lang. Medyo bago-bago.
Ah, one week pa lang kayo.
Opo.
Ikaw yung nagbabantay o ikaw yung may-ari?
Ikot po kami.
Ah.
Minsan po iba po bantay. Minsan po, depende po sa schedule.
Ano pangalan mo?
Rai po.
Rai? Ilang taon ka na?
twenty years old po.
Ah, ang galing ah. Nag-aaral ka pa?
Actually, nag-stop po ako eh. Kasi po may pinaparal po yung mama ko ng apat.
Sige, order ako ng ano, pick ah.
Meron po tayong sibuyas. Meron pong pipino. Kamatis po. And then, repolyo po. Ito na po yung natin ilalagay sa ibabaw yung pork. Pork po. Ito na po.
Wow, thank you.
Thank you po.
So, ito yung nagte-trending na bag of chips na overloaded sa cheese na nachos. Yan. Ang kinagandahan nito, halo-halo na siya ng klase ng chips. Wow! Overloaded! Hindi ko alam kung kaya kong isubo ng isang buo to. Mm, masarap yung cheese sauce nila. Alam niyo yung cheese sauce na parang nilalagay sa mga sweet corn? Masarap yung cheese nila, in short. Buttery. Ang nagustuhan ko dito, guys, ang sarap ng sauce nila. Masarap yung cheese, pati yung white sauce nila. Kuha tayo ng marami. Wow!
Sarap. Haluin na natin, no? Para mag-mix yung pati yung mga sauce niya. Ayan. Ayan, wow. Ayan. <laughs> Isang solid na subo. Solid na ito kasi nahalo na natin, na-mix na natin lahat. Yung cheese sauce, pati white sauce. one forty-nine lang, ang dami. Pwedeng for sharing. Let's go. Mm. <laughs>